After thirty-three long years.
And it's a phenomenal victory.
Sumuko sa pulisya kaninang madaling araw ang professional basketball player na si John Amores.
Sina Jonah Renz Jacob at Mister Longbam. What's up mga kabola? Ngayong twenty twenty-five, balikan natin ang mga nagpaingay sa mundo ng Pinoy basketball noong twenty twenty-four. May mga umiyak, may mga nainis, may mga natuwa at may mga nagalit sa mga pangyayari sa Pinoy basketball noong nakaraang taon.
And it is now official. After thirty-three long years.
Una dyan ay ang tagumpay ng mga taga-Mapua nang muli nilang masungkit ang kampyonato sa N C double A Season one hundred matapos ang thirty-three years. Si Clint Escamis ang itinanghal na Finals M V P nang talunin ng Mapua ang C S B Blazers two zero sa Finals. Kung bumilib tayo sa drought na yon ng Mapua, eto mas matindi, ang Gilas Pilipinas.
Happy to let the shot
Ginulat lang naman ng Gilas Pilipinas ang mundo sa pangunguna ni Coach Tim Cone nang talunin ng Gilas ang world number six na Latvia sa Olympic qualifiers sa score na eighty-nine to eighty. Yun ang kauna-unahang pagkakataon na talunin ng Gilas Pilipinas ang isang European team sa loob ng sixty years. Muling gumawa ng kasaysayan ng Gilas Pilipinas bago magtapos ang twenty twenty-four nang talunin nila for the first time ang New Zealand sa loob ng walong taon.
And an historic first ever win against New Zealand.
Saludo Gilas! At isa sa Gilas player na dadayo sa ibang bansa para ipakita ang galing, si Kevin Quiambao. Sa kasagsagan ng U A A P Season eighty-seven Finals ay lumabas ang balita na last season na nga ni K Q Salazar at tutungo na siya sa Korea para maglaro sa Sono Sky Gunners na may kontratang six hundred fifty thousand U S dollars o thirty-nine million pesos. Wow! Ito ang isa pang wow! Trip to Las Vegas lang naman ang mga player ng Pampanga Giant Lanterns matapos nila makuha ang back-to-back M P B L National Finals. Tinalo nila ang Quezon Huskers sa best of five finals. Kung may natawa, meron ding nainis at nanghinayang sa sinapit ng dating P B A player na si John Amores.
Sumuko sa pulisya kaninang madaling araw ang professional basketball player na si John Amores na nahuli kam na namaril ang isang lalaki sa Lucban, Laguna.
Kasing ingay ng putok ng baril ang pagkalat ng balita sa social media na namaril si John Amores dahil lang sa pustahan sa basketball. Sinampahan si Amores ng frustrated murder. Nakalaya si Amores pero tinanggalan siya ng lisensya ng G A B o Game and Amusement Board bilang isang professional player na nagbabawal sa kanya maglaro sa kahit anong pro league sa bansa. Four-point shot! Four-point shot! At sinong makakalimot sa innovation ng P B A nang nalagyan nila ng four-point shot ang mga laro? Tawa din ang naging reaksyon ng ibang fans nang ipakilala ng P B A o Philippine Basketball Association ang four-point shot. Hindi lang sa Pilipinas umani ng reaksyon ang bagong rule na yun sa P B A kundi sa buong mundo. Si Chris Banchero ang unang player na nakashoot sa four-point line sa P B A.
Tawa at inis naman ang reaksyon ng mga netizen sa balitang isang ganap na professional basketball player na ang mga social media personalities na sina Jonah Renz Jacob, aka Kobe ng Pinas at Mister Longbomb o Harms Uy. Ang dalawa ay naglalaro sa Pilipinas Super League o P S L. Ayon sa netizens, hindi katanggap-tanggap na tawaging pro ang dalawa.
Hindi po sila dumaan sa professional skill training po. Tapos, hindi po sila skilled. Mas magaling pa ako dun.
Tama yung tira ni ano eh, Mister Longbam, pati ni Jonah. Ewan ko kung saan galing yung tira niya.
Yung skills nila hindi pa.
Di pa akma, di akma.
Parang yung galaw nila hindi pa pang ano, pang professional.
Pero ayon kay P S L Commissioner Jerry Esplana ay dapat bigyan ng chance ang dalawang vlogger na maipakita ang galing sa professional scene. Grabe yung nangyari sa Pinoy basketball noong nakaraang taon, parang roller coaster of emotions. May mga dapat ulitin at dapat wag nang maulit. At yan mga kabola ang ating balik tanaw sa mga gumawa ng ingay sa mundo ng Pinoy basketball noong nakaraang taon.